Oh no! Nasaan na yung driver ko guys? Eh nakikiangkas nga pala ako dito sa big bike ng tropa. Teka, asa na siya? Ay, umakyat pala siya sa may taas. Tignan nyo guys, ang ganda nung kanyang big bike ko. Ano kaya brand nun? Oh no, nawala. Ay, ang lungkot-lungkot ko. Nawala na yung big bike na inaangkasan ko guys. Naku, eh kayo ba guys, meron kayong big bike? Eh pwede ba eh, paangkas ako sa inyo? Eh gusto ko kasi masubukang umupo sa likod. Eh kung gusto nyo mangyari mga tropa, eh like mo yung video para iangkas mo ako ah. Pag makita mo ako sa laro, dali, i-like mo na yan. At huwag mo kalimutang mag-subscribe kung meron ka talagang big bike. <laughs> Kung wala, eh paperamin kita tapos ako yung iangkas mo. <laughs> Kaya yun nga mga tropa, kung na-like and subscribe mo na, ayos. Eh tatawagin ko muna dito yung lalaki kanina. Eh parang umakyat yata siya dun sa may taas ng building na to. <laughs> Tara nga, akyat nga tayo. Nandito pa ba yun? Tropa? Tropa? Naku, saan kaya yung pumunta mga guys? <laughs> Oh men, siguro andito tayo sa may stasyon ng mga bumbero. <laughs> May bumbero dito nakasuotan no. Oh min. <laughs> Teka nga, akyat nga tayo sa taas. Meron pa bang akyatan? Uy, meron pa nga. <laughs> Kaso hanggang dito lang boy. Teka, ano kayang meron dito mga tropa? Siguro dito nag-a-apply ang mga bumbero. Pero wait lang, andun yata si pare sa baba, yung may big bike. Tara, baba tayo, makiangkas tayo. Pare, pare, paangkas. Bumobombet-bombet ka pa. Ayan, nakaangkas na ulit ako sa kanya guys. Kaya sa mga susunod na maangkasan ko dyan, i-like nyo na ang video. Dalian mo. <laughs> Yun o, umaandar na kami ni pare. <laughs> Uy, teka, meron pang isang big bike dito. Oh man, dalawa na silang nakamotor na big bike. Sana all. <laughs> Tara, angkas-angkas lang tayo sa kanila. Grabe, nagre-racing silang dalawa. Pero mas matulin yung nasakyan ko. Uy, dumiretso yung isa doon. <laughs> Saan kaya yun pupunta mga tropa? <laughs> Sige pare, dalhin mo lang ako kung saan mo ako gustong ipunta. Oh no, may pulis. Teka nga lang guys, nakakita ako ng pulis dito. <laughs> Parang ito yung mga nakikita ko dito sa amin ah, sa Philippines, kapag merong mga ginagawang hindi maganda. May mga rumiresponde na mga kapulisan. <laughs> Tsaka meron din dito mga bus. Wow! <laughs> Teka nga lang, pasok nga tayo dito. Baka pwede mag-apply dito bilang driver ng bus. Ay, aso nga lang, kakadrive ko lang ng bus na itong nakaraang araw. Siguro isip naman tayo ng iba. Ay, ayun mo, meron dong jeep. Teka nga lang, tatakbuhin ko nga yung jeep doon. Manong, manong, wait lang, asaya ko boy. <laughs> Naku, naiwan na tayo mga tropa. <laughs> Pero sige, ayos lang yan. Mabagal naman dito, tsaka laging traffic. Maaabutan din natin yan sigurado. <laughs> Kaya tatakbo lang tayo hanggang dun sa pinakadulo. Ando dun lang yun sigurado.
Wait lang, ano to? Andito na pala tayo sa may Purok Uno. Wow! <laughs> Sigurado dito yung mga lugar kung saan maraming mga tao. Kaya ang dami rin nagbabiyahe ng mga jeepney. <laughs> Teka nga lang, meron bang mga bilihan ng tubig dito na uwaw na uy? Pabilan, may tubig ba dito? Ito, ito, may natitinda dito sa may gedli-gedli. Wow, meron dito mga isaw. <laughs> Ayun oh, ang sarap-sarap naman yung isaw na yan. Ay, hindi pala. Mga kalamares pala to guys. Teka, asan kaya yung nagtitinda ng kalamares dito? Uy, ayun, may jeep. Para, para. Sasakay ako. Pasakay, pasakay. Nako, naman ako iniwan ng jeepney driver na to. Ayun, nakasakay na din ako sa wakas. <laughs> Tingnan nyo guys, oh, grabe dito ako sa pinakadulo. Alam nyo ba kung bakit ako dito umuupo sa dulo? Para hindi ako aabutan ng bayad ng ibang mga pasahero. <laughs> Eh kasi guys, yung ibang mga pasahero dito nag-aabot na lang bigla ng ano eh, ng bayad nila, tapos iuutos pa sa iba. Nako, kaya di tayo magaganon guys ha. Dito tayo sasakay sa likod. Ayos. <laughs> Teka, ano kayang ginagawa ng driver? Manong, manong, eh saktuhan mo lang yung maneho mo. Ba't parang maano ka, sumasadsad ka sa mga kung saan saan? Ako naman namang klaseng driver na jeepney na to. Alis na nga ako dito guys. Eh paano kaya kung maghanap na lang tayo ng ibang maida-drive? Wait lang, saan kaya tayo pwede? Uy, may mga tinda ditong laruan oh. Wow, tignan nyo guys, may mga laruan dito. <laughs> May Squid Game. <laughs> Tsaka meron ding mga, sino to, si Squidward. <laughs> Gaganda naman ng mga laruan nito ni Manong. Kaso yung nagtitinda, <laughs> eh, naka-costume lang ba siya? Ay oo, naka-costume lang pala siya. Grabe, ang astig pala dito. Meron ding tinitindang sushi. What? Sushi? Ito nga pala itsura ng sushi mga tropa. Parang mga hilaw. Ayun oh, may kanin oh. Ops, anong pasakay ako sa bus? <laughs> Victory Liner, saan biyahe niyan? <laughs> Nako, hindi naman ako sinakay. Ang damot. Paano na to? Di ko na alam ang gagawin. Hanap na lang ako ng pagiging driver ko para ako ang masusunod. Guys, kanina pa ako lakad ng lakad. <laughs> Eh wala pa akong makitang mabibili ng tubig. Eto pala oh. Pero wait lang, parang kilala ko to ah. Okleng, ikaw ba yan?
Uy, idol, ako nga to. Buti nagkita tayo. May alam ka bang pwedeng pagprintan ng ano o di kaya Xerox?
What? Eh dyan oh, dyan ka magpa-Xerox. Ayun oh, nakalagay nga dyan oh. Oh, Xerox, photo prints oh, limang piso lang daw kada isa. Mura pala dyan eh.
Kaya nga, idol eh. Kaso kanina pa ako dito. Wala namang lumalabas na bantay.
Ah, ganun ba? Eh wait lang. Ito meron ditong bus oh. Saan kaya biyahe nito? Pero wala Dokling, hindi ko rin alam kung saan tayo pwedeng pumunta at saka magpa-Xerox. Eh dito lang naman tayo pwedeng magpunta. <laughs>
Eh kaso nga lang, idol, wala. Tignan mo, may pumipila nga rin, oh. Kaso wala nag-aasikaso.
Oh, tama ka nga dyan Dokling. Eh para saan ba yung ipapa-Xerox mo?
Eh, idol, mag-a-apply kasi ako bilang isang tricycle driver dito sa syudad.
What? Tricycle driver? Malaki ba sahod niyan?
Hindi ko alam, idol. Pero balita ko, maganda daw yung ginagamit doon ng mga tricycle. Kaya gusto kong subukan.
What? Magandang tricycle? Ano ibig mong sabihin? Hindi yun yung parang normal na nakikita ko dito sa lugar namin.
Oh, idol. Kaya tara, maghanap na lang tayo man siguro ng iba natin pagsisiroxan para makapag-apply na tayo doon.
O sige sige Dokling, ganun na nga. <laughs> Yun mga tropa, eh, maglalakbay muna kami nito ni Dokling. Maghahanap kami ng ibang pwedeng pagseroxan. Wala kasi dong bantay. <laughs> Kaya siguro maglalakad-lakad muna kami kung saan pa may mga ibang naggaganon. Mga print. Ito, meron ditong print oh. Oh no, Xerox. Kaso nga lang saan? Sarado din. Ako naman Dokling, sarado palagi. Paano tayo niyan makakapag-apply?
Yeah, idol, paano na to?
Eh di ko rin alam. Basta wag lang tayong sumuko. Oh, teka, may pulis na dumaan. <laughs> Nako, wag tayo dyan. Baka mapagkamalan pa tayo. Dalian mo. O, isa tayo dito, Dokling. <laughs> May mga pulis na dumadaan, boy. Wait lang, saan kaya makakita ng pagseseroxan? Ako, parang wala na yata dito sa lugar na to ah. Sigurado, doon tayo sa bandang marami pang mga tao. Oh no, dead end na talaga dito. Nako, Dokling, wala na tayong mahanap. Siguro sabihin na lang natin sa may-ari ng tricycle. Eh, wala naman tayong ibang intensyon eh. Hindi naman natin kukunin. Talaga magdadrive lang tayo at mamasada gamit ang tricycle nilang espesyal.
Sige, sige, idol, gano'n na lang. Tara, sumunod ka sa akin, pupuntahan na natin yon.
Yun, sa wakas! Excited na ako makapag-drive ng tricycle na kakaiba. Tignan natin kung anong meron dun sa tricycle na yun. Bakit sabi ni Dokling, eh special daw yun. Kaya tara guys, magkita-kita tayo doon. Yun mga tropa, andito na kami sa may lugar na kung saan ang daming mga bahay na magaganda. <laughs> Uy, may nakita rin ako dito ng tricycle oh. Wow! Eto, naka-tricycle din si pare. Grabe, ang ganda naman ng tunog ng tricycle na to. Parang big bike. <laughs> Teka nga lang, pwede ba sa kayo at Dokling, bumaba ka dyan boy. <laughs> Grabe Dokling, ang ganda ng tricycle na yun.
Oh, sabi ko sa'yo, idol, ang ganda no? Big bike.
Kaya nga, grabe, big bike nga pala yun mga tropa. Simpleng tricycle lang siya, pero ginamitan siya ng big bike na motor. Aba, gustong gusto ko na talaga makatry. Eh wait lang, saan ba yung pupuntahan natin, Dokling?
Eh, idol, kaya wala pa yata siya dito. Hanapin na lang natin.
O sige sige, hanap-hanapin muna namin dito mga tropa. Ang dami rin kasi dito mga bahay eh no. Hindi pa tapos yung bahay dito. Kino-construct pa lang. <laughs> May mga bakal-bakal pa lang boy. Eh tara, teka, nasa na kaya si Dokling? Dokling, hintayin mo ako.
Wala, idol!
Yun guys, nakausap na namin ang may-ari at pinayagan na kami kahit wala kaming resume. <laughs> Hindi kasi kami nakapagpa-xerox kanina, di ba Dokling?
Oh, idol, okay na daw. Pwede na natin ipasada yung tricycle nila. Nandun daw sa may basketball court.
What? Nasa basketball court? Teka lang, asan ba yung basketball court na yan? Uy, wait lang, parang eto na ata yung tricycle na yun, Dokling ah.
Oh, idol, tara, lapitan na natin. Excited na kasi ko.
What? Sobra excited mo, iniwan mo na ako. <laughs> Teka guys, wow! Grabe, tignan niyo yung tricycle dito. Big bike nga yung ginamit. <laughs> Grabe, napakaganda. Ayun oh, uy, Honda. Honda big bike na tricycle. Ngayon lang ako nakakita nito.
Nako idol, patingin nga at parinig naman ako ng sayo.
O sige sige, sasakyan ko na to ha. O eto, pakinggan mo. Uy no, grabe, lakas ng tunog. <laughs> Big bike na big bike yung tunog ng tricycle. Eh teka, Dokling, ganito na lang. Eh total, dalawang tricycle to. Eh sumakay ka na lang muna sa akin. Tapos ikaw ang aking magiging pasahero. Para yung ibang mga tao, eh may engganyo na sumakay din sa big bike tricycle ko.
O sige sige idol, ganun na lang. Basta hati tayo sa kita ah.
Oo naman, syempre maghahati talaga tayo kung magkano ang kikitain natin for today's video. <laughs> Kaya dali mo, sumakay ka na. At bubuksan ko na ang makina. Ito, nakabukas na pala. Tara, Dokling, sakay na dito. <laughs> So yun mga tropa, nakasakay na si Dokling, no? Wait lang, naiipit ata kami ah. <laughs> Naku, ang bigat mo yata, Dokling. Medyo nakasadsad na yung harapan natin, no? <laughs> Magsisimula na nga kami mga tropa. Pamasada. <laughs> Sana makarami kami mga tropa para hahatian ko kayo. <laughs> Eh kung gusto nyo nga palang sumakay sa akin, wag mo kalimutan mag-subscribe. Ililibre kita ng pamasahe. Okay. <laughs> At teka, maghanap na nga pala kami ng mga pasahero, no? Oh, min. Dito tayo, diretsuhin natin to. Sigurado maraming tao doon sa dulo. Oh no, ang daming mga pulis dito. Ano kayang nangyari? Baka mamaya meron ditong mga peligro. <laughs> Ayun guys, so may tatlong mobile doon, nagsasama-sama sila. Pero wag natin pansinin yan. Kailangan lang natin tumupad sa ginagawa natin. Ang pagta-tricycle driver gamit ang big bike. <laughs> Sana makita pa tayo ng iba pang mga customers. Wait lang, asan na yung mga customers natin dito? Hmm, dito tayo daan sa may kanan. Sigurado makakarami tayo dito mga tropa. <laughs> Naku guys, kung saan saan na kami nakadating na ito ni Dokling. <laughs> Dito na kami sa may dulo na may naalagay na I love Philippines. Pero wala pa rin ako na isasakay na pasahero. Teka nga lang Dokling, check ko nga muna to. Ayan oh, tignan nyo guys, I love Philippines. <laughs> Ayos talaga, ang ganda-ganda dito. Eh katabi pa naman to ng dagat. <laughs> Ang sarap-sarap talaga dito magpahangin. Kahit nai-stress na ako kasi wala pa ako na isasakay na pasahero. Eh Dokling, paano na to? Wala pa tayong kita for today's video.
Idol, huwag tayong sumuko. Tara, magbiyahe-biyahe pa tayo. Gusto mo ako na muna magmaneho?
Sige sige, ikaw na muna magmaneho. Angkas na muna ako sa tricycle na big bike. <laughs> Tara guys, sasakay na ako kay Dokling mga tropa. <laughs> Dalian mo Dokling, i-drive mo na yan para ako naman ang angkas. Ito na, angkas na ako. Dito na lang ako, mas gusto ko dito eh. <laughs> Let's go! Nakaangkas na ako sa big bike na ano, tricycle. Ang astig. Sige, maneho mo na yan boy. Maghanap tayo ng pasahero sa mga mataong lugar, Dokling. <laughs>
Sige, sige, idol, doon tayo maghanap.
Yun, nice one. Babiyahin na nga muna kami ni paring Dokling eh, no? Grabe, yumuyuko pa talaga si Dokling. <laughs> Talagang tinutulinan niya ang pagmamaneho. <laughs> Nako, dapat drive safe lang tayo palagi habang naghanap tayo ng pasahero natin. So yun guys, sana makakita na kami kahit isa lang, okay na yun. So yun guys, nakakuha na kami ng isang pasahero. Ayan oh, tignan nyo.
Enjoy na enjoy si pare sa pagmamaneho namin. Eh teka, si Dokling ayos lang kaya siya? Andyan siya sa may pinakalikod. Oh no, bakit naman bumaba si pare? Nako, nako, sumakay ka dito pare, dalian mo. Ayun guys, sasakay na ulit yung aking pasahero. Dali pare, sakay ka na dito. Mumurahan ko na lang ang manok ko sa iyo, bayad ng pamasahe. <laughs> Nako, meron pala siyang big bike. Dito ka na lang sumakay pare, wag na dyan sa big bike mo. Dalian mo naman. Parang ayaw niya ata. Pero sige, bahala ka. Mas matulin pa rin yung motor ko dyan sa'yo. <laughs> Tara Dokling, hanap na tayong ibang pasahero. Bayad naman na siya eh. Magkano yung binayad niya kanina sa'yo, Dokling?
Idol, inabot niya kanina yung fifty pesos. Hindi ko na siya nasuklian.
What? Hindi mo na siya nasuklian? Sige, ayos na yan. Tag twenty-five pesos na tayo dyan, boy. <laughs> Eh teka, saan kaya tayo pupunta? Uy, umahataw yun si pare ah. Teka nga lang, hahabulin ko yan. Ang bilis-bilis mo palang magpatakbo ah. Eh no, ang dami dito mga tao. Ayun, baka marami tayo dito magiging pasahero. <laughs> Oh no, meron palang checkpoint. <laughs> Naku, Dokling, dadaan ba tayo dito? <laughs> Merong checkpoint.
Naku idol, ayos lang yan. Basta kumpleto tayo, huwag tayong matatakot.
O sige sige, dadaan na tayo sa may checkpoint. Kunyari pasahero lang kita ah. Baka kasi sabihin nila magkasagwat tayo dito sa tricycle na to eh.
Oh, sige sige idol, bilisan mo, dahan-dahan ka lang para ma-checkpoint na nila tayo.
O sige Dokling, idadaan ko na to. Ito, dahan-dahan na nga tayong umaandar eh. Ito na mga tropa, idadaan ko na sa may checkpoint. Oh no! Nandito yung mga pulis, ang dami. Wait lang, ibibigay ko lang yung muna yung lisensya ko sa kanila mga tropa. Ayan, okay. Ito na, bossing, bossing. <laughs> Eh, nagche-checkpoint sila dito. Ay, papakita ko ba yung lisensya ko sa inyo? Ayan, ibibigay ko yung lisensya sa kanila. Ayan, eh bossing, wala naman, kompleto naman yung mga papeles ko dito. Nag-ano lang talaga ako, nagmamaneho. Ha, tsaka namamasada ng maayos. Ayun guys, tinatanong na yung lisensya ko. Dalawa yung tumatanong sa akin na police officer. <laughs> Sabi ko, meron akong lisensya. Ayan, okay na daw. Salamat mga officer. Tara, magpasalamat muna tayo sa kanila. Ayan guys, sinabi ko, alis na ako kasi kompleto naman kami. Ano ba to? Anong gugulo yung ano? Dapat hulihin nyo tong nakamotor. <laughs> Yari ka dyan boy. <laughs> Tara guys, tara guys, umalis na tayo dito. Baka mahanapan pa ako ng mga butas. Kailangan na nating umalis. Okay naman ang daw ako, sabi ng isang police officer. Teka, paano ba ako makakaalis dito? Napakasikip eh. Tara, alis na tayo dito guys. Grabe, ayos na daw tayo. Makakaalis na tayo, boy. <laughs> Let's go. Oh, teka, kala ko habulin pa rin tayo, Dokling ah. Kinabahan ako dun ah.
Kaya nga idol, yung mabilis yata yung nakamotor na big bike yung hinuhuli nila.
Ah, ganun ba? O sige sige, hayaan mo na yun. Basta tayo, maghahanap pa tayo dito ng magiging pasahero natin for today's video. <laughs> Tara guys, lalayo muna tayo boy. Let's go, let's go. So yun guys, eh mukhang dito ko muna tatapusin ng video. Naging tricycle driver tayo gamit itong big bike. At na checkpoint pa nga. Oh man. Huwag niyong kalimutang i-like ang video at mag-subscribe ah, para makaangkas kayo sa akin katulad nito ni paring Dokling. Let's go!